So yan, magandang gabi sa ating lahat mga ka-cottage. At ito, makita niyo mga sa loob ng silupin na yan ay puro mga bigas natin pa 5 kilos. Yan. Bukas po ay ipamimigay natin to. Yan. So yan mga cottage, at may blessings pala na dumating. Yan. So galing pa to ng Davao Oriental. So yan. Ito po ay pa 5 kilos. At yan, ipamimigay natin yan. So yung nagbigay nito mga cottage, isang taga Oriental na nag-sponsor. At ito po ay hindi ito na ipapamigay natin sa lahat ng mga nasunugan, kung sino lang po yung mabigyan mga cottage, kasi kunti lang, nasa mga 20 na piraso na yan, natig pa 5 kilos. At yan, bukas. At maraming salamat pala sa nag-donate nito. So yan, blessings po ito na dumating. So yan, pinasilip ko lang sa inyo mga cottage kung ano po yung mga pangyayari dito. Sobrang dami talagang mga blessings na dumating kahit ganito po yung nangyari. Nasunugan. So kahit pa paano mga cottage, sobrang laking tulong nito sa mga lahat po ng mga nasunugan. Yan. So baka bukas ipapakita ko sa inyo mga cottage yung mga nabigyan natin itong mga bigas. So ito po ay donation galing po sa Davao Oriental. So, yung nag-donate to ay kaibigan po ng kapatid ko mga cottage. So yun.